Nakyutan nga ako dito sa e-bike na to or e-trike nga ba tawag dito. Basta ang cute niya, parang gusto ko na ring bumili. Dito nga pala to sa Mendez, Cavite. October 12, 2023 pa nga tong video na to. At gumala ako dito para dalawin ang loteng hinuhulugan ko bago ko bumalik ng UAE. At yan ang mga view na makikita mo madadaanan papunta sa lote. Probinsyang probinsya talaga ang itsura. At eto na nga mga beshi, eto na ang lote. Dito ko itatayo ang aking retirement home na bahay kubo. Siyempre gagawin ko na ring mini farm yan. From OFW to plantita na yan pag retire ko. Kaya konting tiis pa, inshallah. Pauwi na nga kami nang madaan kami dito sa Cecilia's bilihan ng pasalubong. Masarap ang buko pie nila, in fairness. Nag-shortcut nga kami dito pauwi ng Bacoor at nagandahan nga ako sa lugar kaya binidyo ko. Hindi ko nga alam ang pangalan ng lugar na to pero private property daw to ni Villar at nakidaan nga lang kami. Naaliw nga din ako sa e-bike na nasa unahan namin. Hello Kitty na pink, ang cute!